Wala naman ngang ganap si Akla ngayon at para may pakinabang siya sa kanyang mister ay susunduin niya ngayon. Kaya let's go! Hapon na naman nga at pauwi na nga si mister. Nung mga nakarang araw nga mga kaakla, hindi ko nga siya nasundo. Dahil nga may ganap nga ako. Alam niyo na, naglasing tayo. <laughs> Charis lang. Ngayon nga ay babawi ako at susunduin ko nga siya ngayon sa may Molino Jollibee lang. Sayang naman din kasi yung pamasahe niya mga kaakla pag mag-jeep pa siya or tricycle papunta nga dito sa bahay. Dahil pag nag-jeep ka nga lang mga kaakla, medyo malayo-layo pa nga yung lalakarin nyo nga papunta dito sa bahay. Pag nag-tricycle ka nga galing Jollibee papunta dito ay seventy yung sinisingil nila. O diba ang mahal? Kung ipapanggasta lang natin sa motor yon ay ilang araw pa nga natin magagamit, diba? Ganon. Siyempre mga kaakla, yung panahon nga ngayon kailangan nga natin magtipid. Halos nga lahat ng bilihin ngayon ay super taas na nga, diba? Yung mga panty na nga lang talaga ngayon yung mga bumababa lagi. Char! Etchas lang mga kaakla. Pero true, yun na lang talaga ngayon yung bumababa. <laughs> What? Kahit nga isang libo yung araw mo ngayon mga kaakla, ay Diyos ko, kukulangin pa nga rin sa araw-araw nga ng gastusin, di ba? Tapos sabay pa magbabayad ka pa ng bahay, ilaw, tubig, ganon. O di ba? Wala ka na talagang matitira ngayon, Diyos ko. Alam nyo nga mga kaakla, yung number one talaga nakaka-stress yung wala kang pera. Yun yung totoo. Yung tipong kahit anong ganda mo nga, kung wala kang pera, wala kang silbi sa mundo. Char! Pero nga, mas okay na nga yung maganda na walang pera kaysa nga pangit ka na nga, wala ka pang pera. O diba? Double kill. <laughs> Pag maganda ka nga, pwede ka pa magkapera. Pero pag pangit ka, wala ka ng pagkakataon magkapera. Ganon. Kundi magtrabaho ka talaga. Tama ka na nga, akla. Ayan, at nakarating na nga kami dito sa bahay mga kaakla. Mag-aasikaso na nga muna ako ng mga pinamili nga namin ni mister kanina nga doon sa baba. Bumili na nga rin talaga ako ng bigas dyan dahil wala na nga kaming bigas at wala na nga kaming masaing ni mister. Bumili na nga rin ako ng itlog dyan. Habang hindi pa nga sumasahod si mister, ayan, puro itlog nga muna yung ulam niya. <laughs> Char! Etchos lang! Siyempre hindi mga kaakla, alangan naman natin purgahin natin si mister ng puro itlog, diba? Nag-i-stock talaga ako ng itlog sa bahay mga kaakla dahil yan nga lang yung mabilis nga na lutuin. Magsasaing nga muna ako pero yung tubig nga ay Diyos ko, mas malakas pa yata yung ihi ko. Mahina nga ang tubig ngayon dito sa amin dahil halos sabay-sabay nga yatang nagsigamit. Kaya ayan, super hina nga ng tubig ngayon. Pero nga okay lang yan, at least may magagamit pa rin tayong tubig nga, diba? Magluluto nga pala ako ngayon mga kaakla ng pritong isda nga na tilapia. Tapos ayan, magugulay nga lang din ako ng sayote. Para nga mabilisan nga lang luto yan mga kaakla.
Nilagyan ko na nga lang muna ng mga pampalasa nga yung isdang tilapia bago ko nga siya prituhin mga kaakla. Wala nga akong harina nga mga kaakla kaya ayan na nga lang yung nilagay ko. Magpapainit nga lang din ako ng mantika nga dito sa kawali. Natatawa nga ako dyan sa piniprito ko mga kaakla dahil nakalimutan ko nga napalakasan ko pala yung apoy. Pag ganyan pala mga kaakla, pag may nilagay ka nga yung pamprito nga sa manok yung crispy fried ay mabilis nga siyang masunog mga kaakla. Kaya ayan, tingnan nyo nga yung piniprito ko, kulay itim na. <laughs> Pero kebs, talo-talo na yan mga kaakla kaysa wala naman tayong ulamin ngayon, di ba? Hindi nga tayo mag-iinarte for today's video mga kaakla dahil wala naman tayong pera nga ngayon. Sunod ko naman nga ginisa ay yung gulay nga na sayote mga kaakla. Simpleng gisa nga lang yan mga kaakla, wala talaga siyang mga panahog. Kung gaya nga ng karne, ganon. Gigisahin ko nga lang yan sa mantika mga kaakla at lalagyan ko nga ng pampalasa. Tapos ayan, tapos na. Luto na nga ang ating ginisang sayote mga kaakla. Pero masarap yan. Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye! Mwah!